Laman ng tao, masarap daw? Cannibalism, pagkain ng tao ng karne ng kapwa-tao. Karumal-dumal na gawain na ilang beses na rin naiulat na naganap sa ating bansa. Ano kaya ang nagtutulak sa isang tao na gawin ito? July seventeen nang mawala ang twenty-seven anyos si Benji Ganay, tubong Aramaywan, Nara, Palawan. Kwento ng kanyang inang si Aling Damalia, nagpaalam daw si Benji na dadalo sa isang party. Bisperas kasi ng kasal ng kanyang pinsang babae, pero hindi na umuwi si Benji.
Ay sabi ng tatay, wala daw, hindi siya umuwi.
Hindi na siya nagpakita.
Mm, hindi pa kita.
Tapos, oh,
Ay sabi ko, saan siya? Sabi daw doon, pumunta doon sa Sayawan. Doon sa Lubang, mga Muslim. Hintay na kami, hintay. Wala ang nagawi.
Kung saan-saan sila nagtanong, kung saan-saan sila nakarating. Matapos ang isang linggong paghahanap, hindi nagpakita si Benji. Si Juni Buyot ang naging susi para makita si Benji. Ipinagbigay alam niya sa otoridad ang umano'y ginawa nila sa binata. Magkasama raw sila sa sayawan noong gabi ng July sixteen. Sa sobrang kalasingan, nadapa raw ito at napaakbay umano sa pinsang babae na ikakasal.
Yun na nga ang sinabi ko sa kanya. Sabi ko, dahan-dahan ka lang magsayaw, hindi magraskal. Mm. Kung nakainom ka, tama lang. Huwag mo naman sabihin na porke mga pinsan mo rin yan, ganyan ang pangsayaw mo. Sabi niya, sabi niya sa akin, okay lang yan, Jun.
Nagalit daw ang ama ng babae na nakilalang si Eladio Baule, tiyuhin ng biktima. Matapos ang sayawan, niyaya umano ni Eladio si Benji para bumili ng alak na maiinom nila. Sumama pa ang anak nito na si Dongdong at isa pang kamag-anak na si Sabtuari Piki.
Banda mga alas dos, ay nakaon ko si Benji, wala na. Mm. At yun ang kinuhan sa akin, bigla na lang ako dinampot nito at pinasakay sa tricycle. Sabi ko, saan tayo? Sabi niya, magsama ka. Saan? Basta magsama ka, magbili tayo ng gin. Mm. Eh, pagdating doon, nakita ko si Benji doon sa tricycle, nakasakay na. Mm.
Pero imbes na bumili ng alak, sa masukal na lugar na ito dinala si Benji.
Sinipa si Benji doon, sumabit yung buhok.
Buhay pa siya noon.
Buhay pa.
Oh.
Pagkakuan doon, nakapasok na siya sa may gate at doon siya hinawakan ng anak ni Ladyo at sinaksak.
Sinaksak? Ilang beses siya sinaksak?
Oo. Bali, dalawang beses lang saksakin.
Mm, namatay na ba siya agad noon?
N- namatay.
Agad?
Oh, dito ang tama kasi.
Matapos mo na pumunta rito ang mga suspect at humingi ng kalahating litro ng gas sa dalawang batang lalaki na natutulog noong mga oras na yon dito sa bahay na ito. Matapos nun ay umalis na ang mga suspect, dala ang binigay na gas sa kanila. Yung dalawang kabataang lalaki na natutulog dito noong mga oras na yon ay gagawing state witness ng pulisya. Dalawandaang metro ang layo mula sa bahay na ito, ibinaba ang mga labi ni Benji. Nilagyan ng dahon ng saging, pinuhusan ng gaas at saka sinunog. Sa sobrang kalasingan, sinimulan ng papakin ng mga sospek ang biktima.
Tinanggal yung dila at pati tainga, kinain nila. Kaya, opo.
Kinain yung tenga tsaka dila.
Sa tulong ni Junie na diskubre ang mga labi ni Benji noong July twenty-four, naagnas na ito at halos buto na lang nang makita. Kwento ni Junie, halos ubusin ng grupo ni Eladio ang katawan ng biktima. Maging siya raw ay pilit na pinakain.
Tinanggal ito, tinastas ito, pinakain sa akin. Sabi niya, kainin mo yan. Pag hindi mo kinain, papatayin kita.
Dinala pa umano nila sa creek ang bangkay ni Benji. Pagkatapos ay sinunog muli. Ang masaklap, bago iwan sa creek, hiniwa-hiwa pa umano ito ni Eladio at inipon sa isang plastic bag. Hinala nga niya baka hinalo pa ito sa handa sa kasal. Nabalitaan ng mga taga-barangay Aramaywan ang kwento na nakakain sila ng laman ng tao pero hindi nila ito pinaniniwalaan. Ang alam nila, nasarapan sila sa lasa ng kinaing karne. Kayo po ba nakakain nun?
Oo. <laughs> Siyempre, lasang baka. Kasi yun yung niluto nila eh.
Mm. Mm.
Saka kambing. May kambing na niluto.
Panay tanggi ng grupo ni Eladio sa akusasyon sa kanila. Hindi raw nila magagawa ang karumal-dumal na krimen, lalo pat kadugo raw nila si Benji. Hindi ito ang kauna-unahang napaulat na kaso ng cannibalism. Noong two thousand sa Iloilo, kinain umano ni Gary Garces ang katawan ni Edward de la Cruz na kanyang kaibigan. Nakakulong na ang suspect at sinampahan ng kasong murder. Unang nagimbal ang bansa sa cannibalism nang mahayag ang kaso ni Norberto Manero, leader ng kultong Tadtad. Taong nineteen eighty-five, pinatay raw niya ang Katolikong Italianong pari na si Tullio Favali. Kinuha ang utak ng pari, niluto saka kinain. Ayon sa mga eksperto, uso ang cannibalism noong unang panahon bilang bahagi ng ritual sa pagsamba o kaya ay sa digmaan.
Yung act, yung paggawa ng, yung cannibalism mismo is, is kung sa English nga yung ultimate conquest kasi yung pagsakop mo sa isang tao, pag kinain mo kasi, ano yan eh, parang talong-talo na siya, no? Wiped out na yung tao.